Ayan. Sasangkutsa na muna ako ng ano, yung manok at saka yung taba. Ayan, sasangkutsa ko muna siya. Kasi magluluto ako ng pansit. Ayan. Tapos ito na yung nagayat ko na yung repolyo, carrots, tsaka yung sayote. Ayan. Ayan. Lalagay ko na yung aking gulay. Ayan. Pinagsabay-sabay ko na. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng sabaw. Mga isang ganito lang din yung sabaw nilagay ko. Ayan siya. Antayin ko lang kumulo. Saka ko ilagay yung pansit.